Sige, okay. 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 okay, ilaban mo Ito yung tumabot sa akin yung nakakaan eh no Na umabot ng 12 kills <laughs> Harutan to ah Sige, laban Angela Tank Build, mga Lotto Laban natin si Kinta. Malakas pa, Angela. Angela Tang Malakas to. Di basa ba sa Pipa, pipa? Sige. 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 Sige, panahatan mo Pipa, pipa? Papi, papi, po. Pipa, pipa? Papi, papi, po. Yeah, boy! Ha, ha, Sa tayo sasalipan, na mga loki. I can do all the chores. Ella, they lần, they lần. Ella, bạn lần, they lần. Ba danh. Ba. con Nice one. Keep okay. Sige. Messi ka. <laughs> Patay ako. sigi. Oh, sige. Ay, nawala yung ano natin. Pag. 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 Oof. Oof. Kahit di pa siya na-stand. Di bali, okay lang. Punan pa tayo sa kunat eh. Mm -hmm. Road pa sa tayo sa item natin. Pika pika. Pika chu. Pika Okay. Nawala yung kunat natin guys. Nawala yung kunat natin. Ito na. Pili ko first helmet na to mga lodo. Para nasusunog siya habang katabi natin siya mga idol lodo kuna. Ayan. Wala pa siya dito. Okay. Okay. Sige, yeah, ilaban mo. Sige, <laughs> yeah, ilaban mo. Yeah, boy! <laughs> ah, diba, mga lorong dunay? Lamang na tayo. Wala siya dito. O, di pa! O, raki lang tayo. O, raki lang tayo. Ay, sayang, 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 Alam ko na, alam ko na. Twilight so, armor na siguro talaga. May queen swing talaga dapat tayo eh. Pero sige, Twilight armor na lang. Yan! Ah! Yeah, boy! Kinakaya! Pug, wala na ako na tayo may lodo. Hindi natin siya na-stun. Wala na talaga may lodo eh. No? Talagang ito na talaga yung pinaka-item natin eh. Abra Kadabra, keep smiling! Yan. Yan, sinasabi ko sa inyo. Yan. Nagang paunahan na lang talaga sa skill mga ito lodo tunay. Yeah boy! Ano, di ba? Grabing laban yun. Naitawid natin yung Angela natin doon. <laughs> Victory! Last, di ba? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng Angela. tank.